Sa mga pangenot na bareta, negosyante arestado sa buy-bust operation sa Albay, labi 5 milyong pisong kantidad nin shabu nakumpiskar. Lalaki gadan kan anodon nin tubig baha sa nag-apaw na spillway sa Tabaco City. Labi 35,000 na pamilya sa Bicol apektado kan shear line. Asin 300 na residente sa Daraga nakinabang sa medical mission kan Ako Bicol Party-list.
Diyos maray na banggi, uni na an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Martes, Enero 14, taong 2025. Sa detalyes, arestado an sarong negosyante makalihis na makuhaan nin 5.1 milyong pisong kantidad nin shabu sa pigkasar na buy-bust operation sa Camalig, Albay, kasubagong aga. Si Arielo Bea sa bilog na detalye.
Karsel an bagsak kan sarong negosyante makalihis na makuhaan nin milyon-milyong kantidad nin shabu sa pigkasang buy-bust operation sa Purok 3, Barangay Salugan, Camalig, Albay, alas 6:30 kasubagong aga. Pigbisto an suspek na si alias Noy, 47 anyos, may agom asin residente kan Barangay Magurang, Polangui. Nakua saiya an tolong pedaso nin selyadong transparent plastic sachet bags na may laog nin pigtutubodan na shabu na may gabat na 750 gramo na may street value na 5.1 milyong piso.
Bale, ang nakuha sa kanya ay mga 700, kung pagsasama-samahin po ay 750 grams na suspected shabu, which is amounting to 5.1 million.
Nasa kustodiya pa kan Camalig MPS an suspek na maaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act Number 9165 o an Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Dito siya ngayon sa custody namin sa Camalig MPS at iniimbestigahan, inihahanda yung mga papeles na kailangan para ma-inquest siya sa regional doon sa RTC. Ngayon, yun, yung violation ng Republic Act 9165, shoot po siya doon.
Asigurasyon kan awtoridad na dawa pigdeklara nang drug cleared an banwaan kan Camalig, padagos man giraray an saindang pagkondusir nin mga lakdang ngani mapugolan an paglakop liwat kan ilegal na droga sa munisipalidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Ubea.
Arestado man an duwang high-value individual sa pigkasar na buy-bust operation kan otoridad sa Masbate. Saro sa mga suspek an empleyado pa naman kan Masbate City Hall. Si Angeline Dagta sa detalye.
Arestado an duwang pigkokonsiderar na high-value individual sa magkasuhay na anti-drug operation sa Masbate na pigkasar kasuodma. Sa Masbate City, arestado an 48 anyos na babae na residente kan Purok 2, Barangay Espinosa, makalihis na makuwaan nin poko mas o menos 14 gramo nin pigtutubodan na shabu na nagkakantidad 95,200 pesos asin iba pang drug paraphernalia.
Meron involved na ano, buying and selling. Yun nga, meron tayong pusher buyer, nag-act as pusher buyer na asset o tropa para po ano sila, ma'am, caught in the act while selling nung illegal drugs.
Sa banwaan nin Mobo, arestado naman an 58 anyos na lalaki, nakabuhan kan Masbate City Hall asin residente kan Barangay Ibinigay, Masbate City. Naaresto an suspek sa ikinasang operasyon sa Barangay Tugbo, ala 1:20 nin maagahon. Nakumpiskar saiya an 5 gramo nin pigtutubodan na shabu na nagkakantidad 34,440 pesos.
Minomonitor na po sila since listed na po sila sa high value individual target. So, since nailagay siya or naisama siya doon sa HVI list, yung monitoring po, no, ng ano natin is constant na. Hindi kinikis habang ano, hindi na nagle-let up ng ano para po mai-operasyon laban sa kanila since verified na po or validated na na talagang involved sila. That's why nga nasa list na sila nung HVI. So, constant na yung surveillance and monitoring natin para makuha natin yung ano natin, listed na HVI.
Nagin matrayumpo an operasyon huli kan pinagsararong pwersa kan Masbate Police Provincial Office sa pakikipagtabangan kan PDEA Bicol asin iba pang unit kan kapulisan, na nahampang sa pagbalgar sa Sections 5 asin 11 kan Article 2 kan RA 9165 o an Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, poon kan Enero 6 sundo Enero 12, total na 4.1 million pesos na kantidad nin iligal na droga an nakumpiskar kan kapulisan sa bilog na rehiyon. Segun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Maluka Lubakib, sa 29 operasyon, 38 drug suspects an matrayumpong nadakop kan otoridad. 604.6 611 gramo naman nin shabu an nasamsam na pigkakalkulong nagkakantidad nin 4,112,194 pesos and 80 centavos.
May mga dedicated tayong personnel intended for the checkpoint alone. And then meron din po tayong mga dedicated personnel for the special laws na kailangan, hindi po kami nag-stop eh. May mga personnel tayo na in charge for illegal drug operation. And aside from that, other mga illegal, yun din po ang tinutukan. So, hindi lang po for the national and local election ang ating focus, still yung ating law enforcement, continue pa rin po yan. Daily or in a week time or in a month time, dai po kita ka nagapondo.
Sa naunambitan na mga operasyon, an probinsya nin Camarines Sur an may pinakahalangkaw na nakumpiskar na droga na nagpakol sa 2,071,588 pesos. Sinundan ini kan probinsya nin Camarines Norte na nakumpiskaran man nin 1,005,040 pesos. Sinundan ini kan probinsya nin Camarines Norte na nakakumpiskaran man nin 1,005,040 pesos na kantidad nin shabu. 878,696 pesos sa Albay, 148,480 pesos sa Naga City, 8,420 pesos sa Sorsogon, mantang mayo man na nakumpiskar sa probinsya nin Masbate asin Catanduanes.
Sabi nga, meron tayong reciprocal na mission sa buhay na kung saan ang hindi lang po si PNP ang dapat nag-work out na maging peaceful and orderly ang mga areas of responsibility natin or yung community natin. Dapat concerted efforts din po ng ating mga kababayan, yung mga stakeholders natin. So, concerted effort, everyone must have their share para po magkaroon tayo ng, di ba, hindi mag-proliferate yung illegal drugs, yung information is vital. So, lahat po ng considerations or informations na pwede nating makonsider is ginagawa natin ng validation or verification yan. Para kaunting info na nasi-send niyo po sa amin, malaking bagay po yun sa ating law enforcement operation.
Katakod kaini, siniguro kan PNP Bicol sa pamamayo ni Police Brigadier General Andre Dizon na mas papakusogon pa ninda an kampanya kontra iligal na droga, asin tututukan an mga primary supplier kaini sa rehiyon ngani matuldukan na an paglakop kan pinagbabawal na droga sa Kabikolan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Gadan an sarong lalaki kan magbalyo sa nag-apaw na tubig baha sa sarong spillway sa Tabaco City. Bangkay kan biktima nadukayan sa baybayon sakop kan Malinao, Albay. Si Danica Garcia sa detalye.
Gadan na kan makua an lalaking napabaretang inanod nin tubig baha sa sarong spillway sa Barangay Tabigian, Tabaco City, alas 9 nin banggi kaining Sabado, Enero 11. Nadukayan an bangkay kan 46 anyos na si Melchor Cater, kan Barangay Tabigian, Tabaco City, sa baybayon kan Barangay Baybay sa Malinao, Albay, alas 5 kasuodmang aga. Sa impormasyon, lunad kan saiyang motorsiklo, pinirit kan biktima na magbalyo sa spillway. Alagad nawaran siya nin balanse, sundo sa anodon kan nag-apaw na tubig baha.
Ito pala, ma'am, ay nakainom po ng gabing mangyari yung insidente. Ito daw po pala, ma'am, ay pinipigilan na ng kanyang bayaw na wag nang tawirin yung spillway kasi malakas yung agos nung gabing yon dahil sa ulan. Ngayon, ma'am, nakainom to, nagpilit, ma'am, siyang tumawid hanggang sa may nakakitang nahulog daw to, ma'am, na nahulog daw to doon sa spillway. Kaya nung gabing yun din, yung CDRRMO ng Tabaco City, nag-conduct sila, ma'am, ng search and rescue para ma-retrieve itong biktima. Pero hindi, sa kasawiang palad, ma'am, hindi nila nakita to, ma'am.
Sarong concerned citizen man an nakahiling sa biktima na tolos man na pig-report kaini sa otoridad. Pigbibilaran na sa saindang residensya an bangkay kan biktima.
Sa bahay ng alas 5 ng umaga, may naglalakad, ma'am, na mag-ama. Papunta sila sana, ma'am, doon sa lugar na pangingisda nila. Naglalakad sila, ma'am, sa baybayin ng Baybay Malinao. Nang sakto namang nakita nila na may nakahigang tao. Nung nilapitan nila, ma'am, nakita nilang may malaking tama ng, may malaking sugat sa kanyang ulo. At agad sila, ma'am, nag-report sa barangay officials ng nasabing barangay.
Nagpagiromdom man an otoridad sa mga motorista na dai pagpiriton an pagbalyo sa mga pigbabahang spillway orog na ngunyan na sunod-sunod an pag-uuran bilang pag-ebitar sa mga katibaadan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sa ibang bareta, mga bagong scholars kan Ako Bicol Party List sa bagong kurso o sa sarong kurso kan TESDA pigpasairarom sa oryentasyon. Mga masiswerteng benepisyaryo an enterong gikan man sa pamilya nin paraoma sa Camalig, Albay. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Pigpapasalamat ninda Charo Onesa asin Ryan Nantes na napili sinda na maging scholars sa Organic Agriculture Production NC2 kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol asin kan Ako Bicol Party List. Bentahe daa kaya para sainda an pagkakabali sa scholarship na ini. Apisar kaya sa bagong kaaraman asin kakayanan, dakula man daa an tsansa ninda na mabago an estado kan saindang buhay.
Nagpapasalamat po ako sa mga naging sponsor po namin, lalo na po sa Ako Bicol and also to our Cong Joey. At malaking tulong po talaga para sa amin na nagkaroon ng scholarship para dito sa aming training.
Thank you so much sa gabos na sponsor, sa mga nagtabang para magkaigwa kay arog kaining training kasi kumbaga, dakulang tabang ini samuya and also para mas mapagayon ang pag-agrikultura.
Antes na ipasairarom sa training, pigpasairarom muna sinda sa oryentasyon kan nakaaging semana kan Elmero de Shea Integrated Farm sa Barangay Palanog, Camalig, Albay.
This training po is all about organic agriculture production NC2. But first and foremost po, nagpapasalamat po ako dun sa Ako Bicol for making it possible na ma-execute po tong training to.
Through Elmir Deshay po, ang matutunan po nila dito is the up-to-date knowledge on how to conduct agriculture the systematic way.
An 25 scholars an enterong gikan sa pamilya nin mga paraoma sa Barangay Palanog, Barangay Miti asin Barangay Bariw, Camalig. Parte man an programa sa Training for Work Scholarship Program kan partido na obhetong mapabaskog an kaaraman asin kakayanan kan scholars na madara nin magayon na pagbabago sa saindang buhay.
Duman po sa mga nag-enroll, sa mga estudyante sa kursong ini, linalaom po kan satuyang mga congressman, kan Ako Bicol Party List, na sana po matapos ninda an saindang training, maging sertipikado sindang mga graduate kan TESDA, and makahanap sinda nin trabaho, and kung gusto ninda na magpoon nin sadiri nindang negosyo, nakapagpoon sinda nin sadiri nindang negosyo. Of course, sa pakikipagtabangan po iyan sa satuyang partner agency, sa TESDA, sa eskwelahan, and of course, sa satuya pong Ako Bicol Party List mismo.
Apwera sa libreng tuition, libreng TESDA assessment, libreng insurance, makakaresibi man nin tig 660 pesos na allowance kada aldaw an mga benepisyaryo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Cong Zaldy Co nag-resign bilang chairman kan House Committee on Appropriations, asin kasulo nagbungkara sa sarong bodega sa Pilar, Sorsogon. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan.
Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon an suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Labi 35,000 nang pamilya sa Kabikolan an naitala kan Office of Civil Defense Bicol na apektado kan shear line. Mga pagbabaha asin pagrasay nin daga, padagos man na nanunutaran. Si Angeline Dagta sa detalye.
Naglobo na sa 35,743 na pamilya o 158,968 indibidwal an apektado na kan shear line sa Bicol Region. Basado sa record kan Office of Civil Defense o OCD Bicol kasuodma, 23,329 pamilya o 105,282 na indibidwal na an nai-record na apektado kan shear line hale sa 168 barangay sa Sorsogon. 7,685 pamilya o 37,991 indibidwal an nasa evacuation centers. Mantang 1,754 pamilya o 7,879 indibidwal an nakikisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa Camarines Sur, 5,608 pamilya o 22,966 na indibidwal hale sa 45 barangay an apektado man kan shear line. 63 na pamilya o 240 Indibidwal an ipig-ebakwar sa manlaen-laen na evacuation centers. Sa Catanduanes, 1,415 pamilya o 4,435 indibidwal hale sa 17 barangay an naapektaran man kan shear line. Tolong pamilya o 11 indibidwal naman an nakikisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa Albay, 391 pamilya o 1,285 indibidwal hale sa 16 na mga barangay sa Camalig, Legazpi City, asin Jovellar an apektado na kan sunod-sunod na pag-uuran. 110 na pamilya o 398 indibidwal an nasa evacuation centers, mantang 281 pamilya o 887 indibidwal an nakikisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa Camarines Norte, 5,000 na pamilya o 25,000 na indibidwal an apektado man kan shear line. Hale an mga ini sa walong barangay sa banwaan nin Paracale. Mantang dai man na nai-record na apektado kan maraot na panahon sa Masbate.
Ayun, ma'am, yung coordination po natin sa iba't ibang mga PDRRMOs and local DRRM offices sa kanilang mga data para din ma-share din po natin sa ibang member agencies po ng council para kung may mga tulong na kailangan maibigay ay agad natin maipapadala sa mga nangangailangan na population po. Sundin po natin kung ano yung mga advisory pinapalabas ng local government units kasi nakikita po nila, specifically ng local DRRM office, kung ano po yung mga safe na dapat po natin gawin para maiwasan po natin yung any type of casualties.
Katakod kan padagos na pag-uuran, 64 barangay hale sa 15 banwaan sa rehiyon an nakapagkurit na nin mga pagbaha, arog kan nagkapirang barangay sa Camarines Sur, Sorsogon asin Albay. May mga unpassable o dai man pwedeng agihan na spillway dahil sa pagbaha asin pagrasay nin daga, arog sa Daraga, Albay, siyudad nin Iriga asin Nabua, Camarines Sur. Mientras tanto, sigon sa PAGASA, magigin marhay na an kamugtakan kan panahon sa aga, alagad sa Huwebes laoman an mga kalat-kalat na pag-uuran na dara man giraray kan shear line. Biyernes sundo sa weekends, laoman na an mas maray na kamugtakan kan panahon.
Pinapayuhan ta man itong satuyang mga kababayan o inaalerto ta satuyang mga kababayan sa mga posible pa man na pagbaha o pagguho nin daga, dahil naman sa inaasahan na mga katamtaman hanggang sa minsan makusog na pag-uuran. Maliban po dyan, igwa kitang gale warning sa seaboards kan Camarines Norte, northern coast kan Camarines Sur, northern asin eastern coast kan Catanduanes, eastern coast kan Albay, pati naman sa eastern coast kan Sorsogon. Kung kaya pinapayuhan man ang mga nagagamit nin mga saradit na sasakyan pandagat na iwasan na muna ang magpalaot sa mga nasambit man na kadagatan.
Katakod kaini, liwat na nagpagiromdom an ahensya sa publiko na pirming aramon an kamugtakan kan panahon ngani makaibitar sa mga posibleng peligro na dara kan shear line. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Tindahan sa Pilar, Sorsogon natumtom nin kalayo huli sa suboot depektibong gas hose kan LPG tank. Si Danica Garcia sa detalye.
Natumtom nin kalayo an sarong tindahan sa Purok 3, Barangay Marifosque, Pilar, Sorsogon, alas 6 kasubagong aga. Basado sa imbestigasyon kan Bureau of Fire Pilar, nag-iinit nin tubig an tagsadiri kan tindahan kan mamarong an gas hale sa LPG tank sundo sa nagbungkaras na an kasulo. Uminabot sa primerong alarma an kasulo, alas 6:30 kan makontrol an kalayo. Alas 6:35 kan ideklara ining fire out.
Na malinis naman kasi siya sa baba, talagang nag-start lang kasi doon, nabutas yung ceiling, umakyat sa second floor. Second floor talaga yung nasunog. Yun nga, nag-continue. Siguro na lang, reminder na lang siguro sa mga ano. For our estimate lang, kasi yung halos second floor lang naman yung nasunog. Made of light material, naawlip ang roof niya. So, more or less 8,000 lang naman po.
Saro sa mga pigsisirip na kawsa kan BFP, iyo an depektibong gas hose kan LPG tank.
Opo, yun na lang, reminder sa mga nasa bahay ngayon or kung sino man na to always check yung mga LPG natin sa kusina. Kung may mga iiwan tayong niluluto, check the hose, yung regulator, tapos yung maayos na lang, paayos natin sa kusina, mga gamit, lalo na kung mga light material yung bahay natin, madaling mag-spread ang fire, sayang lang ba masusunog lang po, no?
Maswerte sana man na daing nakulugan o binawian nin buhay sa insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Nilinaw ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na kinaipuhan niyang magbaba sa pwesto bilang chairman kan House Committee on Appropriations ngani tawan nin prayoridad an saiyang salud. Si Co an saro sa mga nagdepensa kan pondo sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Si Arielo Bea sa bilog na detalye.
Mr. Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations.
There's a motion. The chair hears no objection. Said motion is carried. Session suspended.
Nag-resign bilang chairman kan Committee on Appropriations si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Sa pagbabalik sesyon kan Kongreso kasuodma, inanunsyo ni Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos na bakante an posisyon kan House Committee on Appropriations na posisyon ni Representative Co. Sa official statement kan kongresista, sinabi kaining bakong madali an saiyang naging desisyon. Nilinaw niyang kinaipuhan niyang butasan ang pagiging chairman kan House on Appropriations ngani tawan nin prayoridad an saiyang salud.
Pinasalamatan man kan kongresista an saiyang mga pag-iriba sa Kamara sa pag-ako kan saiyang pagbaba sa posisyon. Sarong onra suboot na ipinagkatiwala saiya an nasabing posisyon na pigsyeto niyang nakalinya sa 8-point economic agenda kan Administrasyong Marcos sa tolong taon niyang paninerbihan. Si Co an saro sa mga duminepensa sa pondo sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Mientras tanto, inanunsyo ngunyan na aldaw ni House Secretary Reginald Velasco na si Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo an maribay sa binakanting posisyon ni Cong Zaldy. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Medical mission kan Ako Bicol Party List pigkondusir kasubagong aga sa banwaan nin Daraga. Labi 300 na residente nakinabang sa aktibidad. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Kaiba an saiyang 2 anyos na aki, matyagang nagpila kasubagong aga sa medical mission kan Ako Bicol Party List sa Barangay Alcala, Daraga, Albay, an residenteng si Juvie Mendebel para maresetahan nin bolong sa pigmamati nindang sipon kan saiyang aki.
Salamat na dakuloon talaga. Kadakulong salamat talaga sa inyo, Ako Bicol, ta kung wara kamo, pauno kaming nagachiryos.
An residenteng si Lola Adelina, pigpakonsulta man sa doktor an saiyang nagkukulog na mga tuhod.
Nagpasalamat po ako, ta nagdigdi so Ako Bicol, arog kaining may namati ako na magkukulog an sakuyang bitis. O, ngunyan, tinawan ako ninda ki bulong, ibad maray na ako. Salamat sa
Total na 300 na residente kan banwaan an nakinabang sa medical mission. Apwera sa mga residente kan Barangay Alcala, binuksan man an aktibidad sa mga taga-Barangay Matnog, Barangay Kilicao, asin Barangay Bañadero.
Dakula ang pasalamat naman sa ngaran sa Barangay Council ng Alcala. Di siyempre, hindi lang aning Barangay Alcala, kundi aning buong Mayon area, yung Kilicao, Alcala, Matnog, Bañadero, na kung sa din, didi nga na ginibo itong medical and dental mission. Dakula na katabangan na di para sa mga residente sa ading Mayon area. Sa liwat, dakula na pasalamat naman.
Apisar sa medical mission, nagkaigwa man nin libreng dental services. Nagin posible an aktibidad sa tabang kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC asin PNP.
Maski medyo bako maray ang panahon, at least naka-ano po kita, naka-activity kita. Kami po, padagos kita na may eleksyon man o dai, pigigibo ta po ini dahil iyo po ini ang misyon ta, na iyo po ang pangako ta sa tawo na pagserbi sainda sa salud.
Mientras tanto, dadarahon man kan partido an mga serbisyong ini sa Barangay Peñafrancia, Daraga, Albay sa aga, Enero 15. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Ward.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!